Habang nagjo-jogging ang dalaga, may nakasalubong siyang deform na humaharang sa kanyang dinadaanan. Tapos itinaas niya ang daliri niya para insultuhin itong silver-haired person. Wala pa rin daw siyang nakilalang kasing pangit mo. Hindi mo alam yon. Napahawak ang dalaga sa daliring dumudugo habang tumatakbo at sumisigaw. Sa pagkakataong ito ay biglang lumitaw ang isang mabait na matandang lalaki. Sinabi niya sa batang babae na mayroong tatlong deformed at pervert na tao sa kagubatan. Buong araw silang pumatay ng tao para masaya. Mabilis niyang hinila ang dalaga. Maya-maya, hindi na niya narinig ang mga ingay nila sa malapit, saka siya nakahinga ng maluwag. Buti na lang at dumating ang matanda para tumulong. Sa kanyang puso, pakiramdam niya ay marami pa ring mabubuting tao sa mundong ito. Pero isang segundo lang. Namatay on the spot ang batang babae sa ilalim ng kanyang kutsilyo. Bago siya namatay, nakita niya ang tatlong lalaking deformed na dahan-daang lumalapit. Nakinig silang lahat sa sinabi ng matanda. Ipinakita pa sa kanya ang mga spoils ngayon. Si Maynard pala ang huling amo pagkatapos nitong mga mamamatay tao na demonyo. Pagkatapos ay kinaladkad nila ang dalaga papasok sa isang maliit na bahay na gawa sa kahoy. Pagkatapos ay budburan ng chili powder at cumin at isabit ito. Hayaang matuyo ang laman ng tao at maging bacon. Kinabukasan, isang grupo ng mga estudyante ang pumunta dito para maglaro. Excited silang nagmaneho papunta sa kanilang destinasyon. Biglang sumulpot si Maynard sa gitna ng isang malaki at kurbadang kalsada. Mabilis nilang inapakan ang preno at mabilis na inikot ang manibela. Nadulas ang gulong at diretsong bumangga ang sasakyan sa puno. Pagkababa ng sasakyan, nadiskubre nilang nakahandusay sa lupa si Maynard na parang patay. Malinaw nilang natatandaan na hindi nila siya sinaktan sa oras na ito. Maingat na sumulong si Billy upang suriin ang sitwasyon. Sa sandaling ito, bigla siyang naglabas ng kutsilyo at pinutol ang isang linya sa kanyang kamay. Mabuti na lang at mabilis na nakita ng kanyang kaibigan at sinipa ang kutsilyo. Pinalibutan siya ng maraming suntok ng tuloy-tuloy. Pero hindi nila alam na sinadya niyang magpanggap na mahina para mawalan sila ng bantay. Sa malapit na kagubatan, tatlong deformed na tao ang matagal nang naghihintay. Sisalakay na sana sila nang biglang may dumating na sasakyan ng pulis. Nakita ng mga pulis ang tatlong binata na nakapalibot at binubugbog ang isang matandang lalaki kaya agad silang inaresto. May nakita pang droga sa loob ng sasakyan. Ito pala ay isang grupo ng mga hindi tapat na binata. Kaya dinala ng mga pulis ang mga binata at ang matanda. Upang hindi sila magkaroon ng kasabwat, isang pulis ang inilagay dito upang bantayang lugar. Ang mga deformed na tao sa di kalayuan ay nakakita ng isang malungkot na pulis doon. Excited silang tumawa saka inilabas ang kanilang mga busog at palaso. Hindi ko na hinintay na mag-react ang pulis na iyon.
Sa huli, siya ay naging isang masarap na gabi para sa kanila, ibinahagi ang lahat ng ito. Nais ng kabilang panig na protektahan ang kanyang mga kasamahan sa koponan, kaya si Billy ang nagsisi sa kanyang sarili. Dala daw niya lahat ng gamot. Hindi rin nasuri ng pulisya ang kanilang mga positibong resulta. Kaya bukod kay Billy, hayaan mo na ang iba. Habang iniimbestigahan ang pagkakakilanlan ni Maynard, natuklasan ito ni Angela. Isa siyang serial killer na mahigit 10 taon nang hinahabol ng mga pulis. Kaya agad siyang tumawag sa punong tanggapan para ipaalam sa punong tanggapan. Malupit niyang sinabi sa kanya na garantisadong hindi siya makakaligtas sa gabi. Dahil ting ang kanyang mga anak. Ngumiti lang si Angela at naisip na paranoid siya. Ngunit makalipas ang isang segundo, nawalan ng signal ang telepono at lahat ng iba pang device sa komunikasyon. Dahil sa mga oras na ito ay may dumating na tatlong deform sa himpilan ng pulisya. Ibinagsak nila ang panlabas na signal tower at sinira ang electrical box sa loob. Nakita ng naka-duty na pulis na may naninira sa camera at agad na lumabas para pigilan ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakita nila ang kanilang biktima na biglang papalapit sa pinto at hindi nila napigilan ang kanilang pananabik. Kaya agad siyang tumalon sa pulis. Matapos makontrol ang pulis, itinali nila ito sa kawad ng kuryente. Kaya ang mga pulis ay nakuryente hanggang sa mamatay ng tatlong duwende na nakasabit sa mga wire sa hangin. Tapos ang amoy ng inihaw na karne ay tumama sa kanilang mga mukha at hindi nila maiwasang maglaway. Ang aksyon na ito ay naging sanhi ng pagkawala ng kapangyarihan ng buong departamento ng pulisya. Nang makitang nasa dilim na ang departamento ng pulisya, agad na sinabi ni Maynard sa selda kay Angela. Sinabi niya sa kanya na hindi siya mabubuhay ngayong gabi nang hindi naniniwala. Kumikilos na ang mga anak ko. Kasabay nito, pinalaya ang mga binata at nakahanap ng malapit na hotel na matutuluyan. Naghahanda silang mag-isip ng paraan para mailigtas si Billy. Walang kasiguraduhan ang kasintahan ni Billy na si Cruz, kaya mag-isa siyang mag-deliver ng hapunan sa gabi. Dahil dito, nagpatuloy ako sa paglalakad at nakasalubong ko ang mga halimaw na cannibal. Nakamaskara siya at nakatayo sa dilim, nakakatakot ang itsura. Pinakat si Cruz at tumalikod at tumakbo palayo. Dahil dito, isa pang halimaw sa kanto ang inihanda. Dumiretso siya sa police station para hanapin si Billy, buti na lang nalaman niyang hindi pa pala ito dumadating. Mang alam ni Maynard ang nangyari sa tabi niya at napangiti siya ng may pag-iisip. Sina Gus at Lita sa hotel ay hinikayat palabas ng dalawang halimaw na kumakatok sa pinto. Diretso nilang hinila palabas si Gus. Narinig ni Lita ang galaw at natakot na magtago sa banyo at hindi nang ahas na lumabas. Then a guy opened the door and walked in, nagtago agad si Lita sa likod ng pinto. Sinamantala niya ang pagkakataong makapulot ng bakal na tubo at hinampos ito sa ulo, sa kabutihang palad ay nakaiwas siya sa kamatayan. Pero medyo nakakaawa ang boyfriend niyang si Gus. Tinali siya ng tatlo sa sasakyan at saka nagsalitan sa paghampas ng martilyo sa kanyang mga binti.
Ngunit hindi siya pinahintulutang mamatay ng tiyak, kaya ang pagpapahirap lamang ang matiis ni Gus. Makalipas ang ilang sandali ng matinding pag-iyak, pinakawalan nila siya malang mamatay ng tiyak, kaya ang pagpapahirap lamang ang matiis ni Gus. Makalipas ang ilang sandali ng matinding pag-iyak, pinakawalan nila siya malapit sa istasyon ng pulisya. Naisip ni Gus na mabait pa rin sila para iwan siya ng paraan upang mabuhay. Kaya gumapang siya sa pinto ng police station at malakas na humingi ng tulong. Pero iniisip ko pa rin na magaling sila. Pero nung tumakbo palabas si Angela. Nakakakita ng mga may sakit na halimaw na ganyan. Walang magawa ang walang magawang pulis kundi hayaan muna si Billy. Kasabay nito, bigyan ng baril sina Billy at Julian para protektahan ang kanilang sarili. Sa mga oras na ito, nakatakas din si Lita sa himpilan ng pulisya upang makipagtipon sa kanila. Nabalitaan kong darating si Cruz para magdala ng pagkain kay Billy, pero hindi siya pumunta sa istasyon o bumalik sa hotel. Hindi pa rin nila alam na matagal na siyang namatay sa kamay ng mga halimaw. Nagdala ng baril sina Billy at Julian sa kalye para hanapin ang kinaroroonan ni Cruz. Sa sandaling ito, ang halimaw na may pilak na buhok ay biglang lumitaw. Agad na nagpulot ng baril ang dalawa at hinabol siya. Patuloy na nagpaputok ngunit ang bawat putok ay sumablay. Hindi niya namamalayan, nahulog na siya sa bitag na inihanda ng kalaban. Natumba si Julian nang may tumalon mula sa itaas. At si Billy ay nawalan ng malay sa pamamagitan ng isa pang lalaki na tinambangan siya sa may sulok. Nang magising sila, hinarap nila ang sandaling pinakadesperado ng iba. Nagising si Billy at natuklasan niyang nakabaon sa ilalim ng lupa ang buo niyang katawan. At ikinulong si Julian sa isang tali ng aso. Kung titignan ang paligid, para itong football field. Pagkatapos ay isang malakas na liwanag ang sumikat mula sa harapan. Papalapit na pala sila ng bulldozer. Nang makita ni Billy ang mangiti ng maputing buhok, alam ni Billy na hindi na sila mabubuhay pa. Nakita ni Julian ang kanyang kaibigan na namatay sa harap ng kanyang mga mata. Bago pa siya malungkot ay mabilis siyang umupo at tumakbo palayo. Ngunit siya ay nakadena kaya limitado ang saklaw na maaari niyang patakbuhin. Makalipas ang isang segundo, nadurog ito sa putik ng isang bulldozer. Sa kabilang banda, binigyan ni Angela ng baril si Lita bilang proteksyon. Pagkatapos nito, kinuha ko ang aking baril at nagmamadaling lumabas, naghahanda na makipaglaban hanggang kamatayan sa kanila. Dahil dito, inayos na nila ang mga bombang sasabog. Pagkalabas na pagkalabas niya ay napadpad siya sa malayo. Sa oras na ito, si Lita ay sobrang desperado, lahat ng kanyang mga kaibigan ay patay na. Naiwan siyang mag-isa para lumaban mag-isa. Itinaas niya ang kanyang baril at tinutukan si Maynard na nasa kulungan. Sinabi niya sa kanya na ang tatlong halimaw na iyon ay pawang mga anak niya. Hangga't pinakawalan mo siya, sasabihin niya sa kanila na iligtas ang iyong buhay. Ngunit si Lita ay may kalokohang naniwala sa pervert na nasa harapan niya.
Pagkabukas na pagbukas niya ng pinto para palabasin siya, gumamit agad siya ng kutsilyo para dusukin ang mga mata nito. Sa oras na ito, nagkamalay si Angela at bumalik sa himpilan ng pulisya. Muli niyang pinasok si Maynard sa selda at tinulungan si Lita na magbenda ng mga mata. Naghanda siyang tumakbo palabas para humanap ng tulong. Walang makita si Lita. Natakot ako na baka atakihin ako ng pervert kaya napangiwi ako at tumakbo palabas. Pagkatapos ay natuklasan ni Angela na ang kanyang karma ay nakatali sa kotse ng mga halimaw. Mabilis niyang nailigtas ang mga tao, ngunit mariing umiling ang kanyang mga kasamahan. Dahil ikinabit nila ang kutsilyo sa pinto. Pagbukas niya ng pinto, alaglag din ang kanyang kasamahan. Ilang sandali pa, tatlong halimaw ang pumasok sa himpilan ng pulisya at pinakawalan si Maynard. Ibinitin nila si Angela sa bilangguan, inihahanda siyang pumili ng sarili niyang paraan ng kamatayan. Ang lubid na nakabalot sa kanyang katawan ay konektado sa isang baril sa kanyang harapan. Pagkababa pa lang niya ng takong ay agad na pinutok ang utak niya. Bago umalis, nagbuhos sila ng gasolina sa buong sahig. Kung hindi niya binaril ang sarili, nasunog siya hanggang sa mamatay. Nawalan ng pag-asa si Angela at nagpasya na hayaan ang kanyang sarili na mamatay ng mas komportable. Sa kabilang banda, pasuray-suray si Lita patungo sa pangunahing kalsada. Tila narinig niya ang tunog ng paparating na sasakyan kaya agad niyang itinaas ang kamay para humingi ng tulong. Sumunod, pinahinto ng kalaban ang sasakyan, sa pag-aakalang siya ay naligtas. Maligayang pag-uwi, Lita. Hindi.